Hello guys, ito yung ating part two ng paglalagay natin ng uh, ano sa bubong. Paglalagay po natin ng Vulcaseal. Yung pinagkahanap-hanap ko kagahapong Vulcaseal. Ito po yung part two natin. <laughs> Yan, lagay natin ng Vulcaseal sa bubong. Dito naman tayo. Ay. Ito, medyo dito. Ayan guys, lagyan natin ng Vulcaseal kasi di po nila ito nalagyan ng dikit kaga masyado. Kasi ito una, natulo, nag-angatan na po. Tayo na lang ang mag-repair kasi yung gumawa nito, naku po, walang puso. Basta lang niya, ano, hindi niya ginabayan siguro yung mga tao niya, iniiwan-iwanan niya kasi yung ginagawa ito eh. Yan, shout out po sa kanya. Sobra niyang kabaitan sa malasakit sa paggawa nitong bubong. Yan. Sana po sa mga gumagawa ng bahay at bubong, especially po bubong, malasakit naman po kasi alam niyo po, hard work earned, hard earned money po yan. So yung inyo pong mga hard work ay ginagantimpalaan po din yan sa pagkakaroon ng maraming customer kasi pag nasatisfied sa customer, i-refer kayo sa ibang kamag-anak, kakilala, kaibigan. So sana po yun, malasakitan din po natin yung ginagawa natin, hindi lang dahil maka-kumita tayo ng pera. Tinrabaho na rin naman natin pinagpaguran, di ba? Mas masarap yung meron kang ano, uh, legacy sa pag sa trabaho, sa paggawa. Yun po, maganda po yun kasi kahit paano po ay ano, marerekomenda kayo sa ibang tao tungkol sa paggawa, di po ba guys? Oh. Napakala importante na yung mga bagay-bagay na ginagawa natin ay meron po tayong naiiwang magandang resulta. Result. Ayan, ang dami pong ano nung bubong, problema. Yung pagkakalagay po pala, wala pa pong butas, malaglag ka, Ben. Wala pang butas yung ano bubong. Ang problema po yung pagkakapatong. Yung pagkakapatong po niya. Yun ang problema niya. Kung paano na, yung paano hindi mababasa. Ito yung problema dito sa pagkakapatong ng bubong.
Yan, na-found out na po natin kung bakit tumutulo, lalo na po doon banda. Ay, grabe pong lakas ng tulo doon. Lagyan po muna natin ito. Dito banda muna tayo kasi, ayan, pag nagtag-ulan po kasi halos bumaha sa loob. Nabubulok na po yung aming mga gamit sa bahay. Yan yung ibang gamit ito po. Dito po, lagyan natin ito. Ay, nako. Upo tayo. <laughs> Ayan po. Ay, naiwan ko na. Okay, scotch tape. Ito, malaking tulong po ito para temporary kasi pagka nakaipon na po tayo ng budget, papaayos na lang natin ito. Temporary, alam ko na po kung bakit nagkaganito yung bubong. Ay, <laughs> nangingiti sa akin eh. Please subscribe, like, and share naman po dyan for Mama Sid T V po. Wala pa tayong pampagawa ng bubong, kaya ito muna guys ang ating pinaka the best na solution. Ito po. Ang the best po natin solution. Yan ay remedyohan muna yung ating bubong para lang hindi mabulok yung ating mga kasangkapan. Yung lalaki yan. <laughs> Lalagyan po natin ito ng Vulcaseal sa ibabaw. Ah, buti na lang po hindi kainitan at hindi mainit na masyado at hindi pa naulan para may time pang matuyo yung mga nilagay nating Vulcaseal. Kasi pag ibabayad natin ito three hundred to four hundred, imagine mo, tapos di naman na naman para lang sa pag maglalagay ng Vulcaseal, di naman isasaayos. At least po ito, tayo mismo ang nagawa.
Hmm. Hindi na po ako makapagsalita sa sobrang busy dito sa aking ginagawa. Hindi na ako nakakapagsalita. <laughs> Remedyohan muna po natin ang bubong natin. <laughs> Hi, Vern. <laughs> Yan, para hindi masyadong para hindi masyadong tumulo. Ingat ka, Ben, ha? Masugatan ka dyan, Ben, ha? Baka masugatan ka dyan. Ha? Huwag ka na bumaba dyan. Silipin mo na lang. Madumi? Hayaan mo na. Di pa naman sila tapos. Dudumi pa yan. <laughs> Ingat ka dyan. Di pa. Di pa. Kita ko na kung bakit. Palpak ang gawa nito sa bubong. Kaya sa susunod, magpuporman talaga ako magagawa. Aakyat talaga ako ng bubong. Mag-, magpapagawa. Hindi pwedeng hindi. Kasi katulad nito, oh. Pinalpak na trabaho pala talaga, minadali. Parang ano, kaya sa susunod tsaka learn from experience. Mag-aarawan ako, hindi ako mag-aano. Hindi na ako mangungontrata. Ako na mismo magsusupervise. Total, maalam naman ako sa ganitong gawain, construction. Para saan pa mga natutunan ko kay Lolo Max. Hindi talaga Di man siya, ano, at least mabawasan yung tulo sa loob. Na sobrang lakas. Diba? Kasi, tag-ulan na eh. Libre naman ang enroll doon. Ang aga ng enroll nila, Che. Bakit ang aga? Oh, ready na bukas. Ano? Isapin mo nga si Randy. Randy! Randy, tumulo!
Ha?
Tu- tumulo.
Saan banda?
Yung doon sa pagitan ng ano, malakas. Tapos, yung sa kusina, kasi nga medyo angat. Lagyan ko na lang muna. Pagka ano ito, pagka may budget na ako, papapalitan ko tong ano na to. Kasi palpak yung gawa, oh, dapat diba ito nasa ibabaw? Para yung tubig. <laughs> Nagsashower buong, buong ano namin eh. <laughs> Lalagyan ko na lang.
Sige.
Hindi, ito ibang gumawa nito. Si Kuya Jun gumawa nito. Yung naunang kontraktor.
Ganyan din po yung si Mama po.
Naakyat din si nanay?
Si Mama po.
Oo.
Nagla-live din po. Sa, sa Tagaytay po.
Ah. Ah, nagla-live din. Aba, mabuti pa ang mama mo nagla-live. Di ka naalala.
Sa trabaho pa po.
Ah, nagtatrabaho na? Asan na yung ibang kapatid mo? Kasama niya?
Yung babae po si Aya po.
Ah, oh.
Pinamigay po.
Ah. Ay, Diyos ko po, Panginoong Jesucristo ni Lord Mabagin Langit. <laughs>
At saka yung kuya ko po. Doon po sa, sa Carmona po.
Ah, okay lang. Nakaila tita mo naman.
May kukuha daw po sa akin po.
Ah?
May kukuha po.
<laughs> Pumasok si ate mo?
Hindi po. Nandun po sa bahay po ni Oli po.
Ah. Buti nga malamig ngayon eh, oh.
<laughs> Inakyat ko na, Randy. Wala nga akong hagdan, eh. Nangunyabit lang ako dyan eh. Kasi natatakot na akong magbaha na naman sa loob ng bahay, nabubulok na yung aking mga upuan. Yung doon sa ano, yung, yung, ito, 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 yung ginawa mo dito yung sa pagitan, yung doon sa pagitan ng pinagtuktukan.
Doon?
Pag humangin, napasok ang hangin, nalobo yung, ano ba yun? Ano yung sinalobo yung pangsapin? Tapos malakas ang tulo. Sabi ko, raragpihan ko na lang muna. Di kasi ako makabili yung ano, alam mo yung silver na panglagay?
Tungtungan to, yung tungtungan lang.
Yung pinagdugtungan.
Ito lang gano'n.
Oo. Tapos, et, eto, palpak ang gawa nito yung unang contractor. Di ba, dapat buo naman ginawa niya ito. Pinailalim niya dito para yung pagtulo ng tubig, di ba? Hindi, ikat dito, oh. Bitin dito, kapos, no, di ba? Nakita mo yung pag-akyat mo dito? Kapos. Kaya sasabi ko sa susunod, pag pinagawa ko, akit talaga ako ng bubong. <laughs> Eh, ito, kapos to. Dapat, pina... Ay, yung camera ko bumagsak. Saglit lang. <laughs> Hinangin. <clears throat> Guys, hinangin po yung aking